8.7 km mula nag-ride out, oh. So 5:29, madilim pa. So ngayon lang ako nag-start magbukas ng camera kasi kanina dilim pa. For safety natin, di ako naglabas ng gadget. Lang tayo ngayon, Baras. Ito yung location niya. Dito ako sa may ano. 6:08. So nasa Palo Alto na ako. Woo! Hanip yan. Woo! Ganda! Woo! Ganda, liwalas! Hi! Ah! KM 45. Walang kasawang ahon. Ang biyahe natin ngayon ay ang tinatawag nilang Batman Loop. Ito yung picture, oh. Woo! Kakunat! Ha! Barangay Pinugay. Bumawi. Wala na, puro lusong na naman. Tapos mamaya ahon. Wala ba ritong vlogger? Ay, wait, wait, wait lang, wait lang. <laughs> Di ko nabunot yung <laughs> alanganin. <laughs> Alanganin naman. Yung damit ko na nagsasabi, oh. Ay, ay. Bawi tayo muna sa lusong. At grabe, grabe hingal ko. Meron tayo nakakasabay. Siya hanggang ano lang dapat sa may Baras lang. Kasi dahil nakahanap siya ng pwedeng kasabay hanggang dito sa may Sierra, abot na siya rito. Tapos pagdating niya sa may Sierra, babalik na. Maginaw dito. Pag inaantay daw nga talagang lumalayo lalo. Ayan na! Ayan na, uwi na siya. Ayan o. <laughs> Yan na yun. Salamat.
Sierra. Nakasabay natin si Sir. Ano nga yung pangalan mo?
Chris po.
Chris. Chris. Sir Chris. Ah, picture lang kita, sir. 1, 2, 10:46.
Nakita na lang sa Ayala. <laughs> Nalas din ako doon eh.
<laughs> Ang lamig ng magbiyahe ngayon rito sa ano, papuntang Infanta. Ang ginaw. Gising kaluluwa. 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 Yan yung kabaliktaran ng kalulunok. Matapos ang mahaba-habang lusong, doon na tayo sa Sampaloc. Maghahanap muna ako ng makakainan. Oo. Kain tayo. Lutong bahay. Lutong bahay. Di ako kumakain ng mga lutong bahay eh. Meron na kaya? Tapos na tayo kumain ng almusal. So, ahonin natin itong paakyat ng ano, ng Santa Maria. Let's go! Sarap magbiyahe pag ganito oh. Naililiman ka ng mga puno. Oh. Ay, ahon. Ayop. Bilo tayo, bilo. Ano, ang ganda oh. Lupit mga ahon. Picture tayo dito sa KM77.
Tagal talaga ng ruta ko, kahit nakaplano ko na. Picture ng picture. Tayo. Oh, big bike oh. Mga, di ba? Umulan. Ulan. Init. Lamig. Yan ang biyahe rito papuntang Infanta. Magulo. Kikisilong. Ha. Ano kaya pakiramdam ng dadaan ka rito ng hating gabi tapos wala kang kasama? <laughs> Huy. Ito oh. O kahit mga alas 7, alas 8 lang ng gabi oh. Takot oh. Oh. Diba? Liliko ka rito oh. Kala mo walang kalsada, nandito pala sa gilid. Ang lamig talaga. Grabe oh. Ayan, yung kalsada. Basa! Basa! Ang laki naman. Ang laki naman, are. Nakakabingi yung katahimikan. Umuugong na yung tenga ko. Ayun oh, ibon lang yung marinig mo. Ano? Kaya pa? Malapit na daw. Malayo pa kuya. Sa Infanta pa ako. Hanip na takbo yan. Takbong sais. Oh. Pag kumaliwa, ay pag kumanan, ang baba nito yun dun sa may 7 Up Hill. May Gatorade po kayo?
Ay, wala na po. Soft drinks na.
Mountain Dew na lang.
Kasi sa mga vlog ko lang to nakikita eh. Malapit na tayo sa KM90. Hinihingal na ako. Layo ko pa. Infanta. Yan, ulan oh. Ay! Ay, salamat. Ayan na. Ayan na. First time kitang mapupuntahan. Woo! Sa wakas. Pacific 501. Jarel's Peak. Tago tayo dito sa Jarel's Peak. Umulan eh. Grabe yung hangin. Tinatangay ako. Natakot ako, baka tangayin ako papunta sa'yo. Bayan natin to. Padyakan. Camp Lima. Yan. Pahinto ako. Nagutom ako. Ito may baon tayo. Sponsor. <laughs> Bigay ni Ma'am, kay Ma'am Maricel, oh. Pit bar. Kailangan lagi tayo may baon. Ay, putik. Saan tayo sisilong ito? Puta. Ba? Nem. <laughs> Ang ginaw, puta. Sauce!
Walang masilungan eh. Wala na. Kaya ano ko yung diretso na to. Hindi ko na kunin yung jacket ko. Alanganin oh. Maulap dudong. Ayan oh. Lah, sa langit na yata ako ah. Oh. Wala na, para na akong ano, kinula. Kulang na lang sabon. Ang ginaw. Hanip yan. Dahan-dahan. Wala sa ating tutulong. Ito na yung tulay na may falls. Ah. Oo. 25 km. Hanggang ano, malapit na ako. Sana may pagkain, nagugutom na ako. Kita ko lang rito ano eh, gasolina. Hayop, may ahas na naman oh. Oh. Ha. Oh, nasa likod ko na yung araw. Malapit na ako guys. Malapit na maungay. Ahon na naman. Oh. Ha. Hindi ka joke. <laughs> Kaya yung mga nagbabatman loop, saludo ako sa inyo. Hanip sa kabilang bundok ang init oh. Uy, ang lalim.
Alalay tayo. Alalay. Ay, ako lang pala. Negative 12. Negative 13. Sabi, tarik pa ito kung aahonin. Oh. 16 gradient pala to. Siyawa. Lalalim pala dito. Oh. Picture natin yung bundok. Ah. Ah. Oh. Ayo. Lalim.
Sir, may mga nasa loob man na mga nakabike?
Mga binatilyo. Paakit ba ano ba?
Doon sa may Jariels banda o kaya bago magdampi.
Marami. May mga kabataan.
Marami. Pakyat.
Oh. Pero kanina pa yun.
Sama kasi kami hinahanap, hinahabol namin eh.
Pero kanina pa yun. Pero yung dito na, parang yung dito banda nung umuulan, wala na ako nakita eh.
Ah, baka sumilong.
Mga binatilyo yun dito sa may pag-ahon dito sa dalawang mataas na to. May unang tulay. Yung unang tulay, meron doon mga binatil yung mga kumakain kanina. Sabali, ako, saan pa kayo?
Pabalik ka na Las Piñas.
Puta, layo pa.
<laughs>
First time nyo din, nag-ano din talaga kayo?
Hindi. Pang 11 ko na yata dito.
Putang ina, matarik pala yun dito, no? Kasi yung,
Oo. <laughs> Diyan ito ay matarik.
buti na lang lusong ako eh. Kasi napili ko paano ako.
Bali forward ka, forward, but one loop ka.
Oh, Batman loop ako.
Kami kasi reverse.
Pero doon ba sa bandang Real, hindi na ganun ka ano?
Eh, mahaba, pero banayad lang yun. Ito kung i-reverse mo, yan ang mahirap.
Kumpara dito.
<laughs>
Kaya magano lang ako, matutulog lang ako ng Infanta. Bukas na ulit ako magpapadyak.
Ay, maganda.
Hindi ko sasagarin. Wala namang pasok bukas eh.
Ako, bahala ako saan abutin. Pero ang kasama namin, mabagal yan eh kung saan siya antukin.
Malayo-layo pa yung Las Piñas.
Pero sabi niya, uwi daw siya kahit madaling araw eh.
Parang kilala ko ang uniform.
Oo, ano? Centurion?
Sabi ko na nga ba eh. Centurion pala eh.
Sige, sir.
Mga mamaw eh. Sina sir. Sige, ingat, ingat.
Ingat ka rin, ah.
Okay. Malapit na ako. O di ba? Ang aliwalas na ng kalangitan, ay kalangitan, yung kabundukan. Grabe, mag-aalas 3 na. Umagahon na yun, Las Piñas pa uwi. Sabagay, mamaw naman eh. Wow! Kailangan to biluhan. Tingnan mo, dito hindi man lang umuulan. Ay, ay, ay! Ah. Grabe. Wala pa ako sa kalahati ng biyahe ko. Kutang-kuta na ako sa ahon.
Uy, ang daming aso. Dugi, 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 dugi. Ano dito? Uy, picture, picture. Ano ba to? <clears throat> Uy, ito na yung ano, Agus River. Silip tayo sa baba. Yung cottage na binigay sa akin ay 500. <laughs> Wala ko ka-jamming. Solo. Uy, ginaw. Sulit yung biyahe ko ngayon. Kahit 12 hours akong pumadyak. Linaw. Linaw ng Agos.